Thank you, Sir Along, for making the time dito sa podcast natin. Pag-usapan natin yung uh, job fair.
Yes.
The, kailan yung job fair natin? March five, no?
March five, March five.
Next week na, next week na.
Yes, yes. Isang linggo na lang. Isang linggo na lang.
Okay, good, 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 good. So, alam ko may kasabay ito, parang summit.
Yes, yes.
Yeah, but I think we're, ifo-focus muna natin dun sa ano, job fair.
Sa job fair. Sa job.
Yes. So, syempre sa amin, yung advocacy namin, yung Handog Trabaho Para sa Tao, um, we organize job fairs all around. So, it's our first job fair dyan sa District three, sa Matandang Balara.
Wow.
And thank you very much na tinanggap mo kami.
Yeah.
Um, first job fair namin to ng twenty twenty-five actually. Yun. So, matagal na namin gusto namin itap ang District three and kaya gusto kong pasalamat sa iyo na pumayag na si Kap na sige, tuloy natin yung job fair. And then, ang ginawa namin is inimbitahan namin, I think, ten manpower agencies. So, madami, madami.
Wow. Yes, madami yan.
Yes. Of course, gusto kong banggitin na we are in uh, partnership with Palscon and uh, Peso Quezon City.
I see.
Yes, yes. So, uh, i-invite mo sana yung mga constituents natin dyan sa Matandang Balara.
Oo, ito nga eh, napakaswerte namin. Siyempre, ah, itong isang ah, proyekto na nakipag-partnership ang A P X sa Matandang Balara. Actually, ito, ginagawa na natin to, pinagpaplanuhan na natin to the longest time, last, last year pa ata.
Yeah.
So, nagkaroon tayo ng ah, space at napagbigyan naman tayo ng punong barangay ah, na magkaroon ng ganitong ah, malaking ah, job fair sa Matandang Balara. So, syempre, ang mga taga Matandang Balara, ah, inaanyayahan naming dumalo dito sa darating na March five job fair ng ah, A P X and together syempre ang ah, Matang, ah, Barangay Matandang Balara dahil ah, itong job fair na to ay hindi lamang makatulong sa ating mamamayan porkit mas mabigyan pa natin ng importansya, lalong-lalo na itong mga kabataan. Kasi hindi lang ah, pang ah, komunidad, at the same time yung kabataan matarget natin kasi tulad ngayon, issue na rin to yung ah, mababang rate ng ah, sa trabaho. So chances to, malaking chances na ma-improve natin yung mga pamumuhay ng ating ah, mga kabarangay. Yan, sa darating na March five yan.
Yes, yeah.
So malaking ah, job fair ito, ten companies together with the A P X and Barangay Matandang Balara, nagsanib to para mas mapaganda pa natin ang, ah, ang ah, pamumuhay ng ating mga kadistrito.
Yes. <laughs>
So syempre, personally, ah, from Barangay Matandang Balara, nagpapasalamat kami kayo. Sir Philip, talagang ah, naging consistent ka para mai-push to.
Thank you, thank you.
Ah, ganun din naman kami. So talagang full committed kami dito sa magiging programa mo at ang ah, barangay ay ah, kasama mo one hundred percent dyan sa proyekto ng job fair na yan. So thank you very much, Sir Philip.
Thank you. Thank you, Sir Along. At uh, thank you din kay uh, Kapitan uh, for letting us use the venue dun sa barangay.
Yes.
Um, Siguro ano, i- gusto ko lang ibanggit yung expectations dun sa job fair. Hindi siya typical job fair. Ang mangyayari bago mag-start yung job fair natin is magkakaroon tayo ng seminar. Mga fundamentals yan. Ibig sabihin yan yung mga seminar sa mga new new uh, job seekers. So kung naghahanap sila, for the first time, kung mag-a-apply sila, meron tayong seminar, konting seminar para at least masabi namin kung ano yung mga requirements na kailangan, ano yung expectation sa pagpasok sa first uh, job nila, and magkano yung sahod nila.
Yes.
Yun, yun.
Yes.
So, i-educate namin sila sa mga uh, bagay na, yan, sa mga first-time job seekers. And of course, um, uh, we'll also include siguro yung, since nandun na yung mga agencies natin, di ba? Um, madami, madaming vacancies available. So, usually, yeah, so usually yung mga vacancies na to um, are uh, either sa production, office, mall, um, pag sinabi production, yung mga factory-based, gano'n, and mainly mall, yeah, grocery, um, mga Ace Hardware, gano'n yung ano.
Pagpipilian. Yes.
Tapos, meron din tayo sa fast food. So, iba-ibang companies din yan. So, nagdidepende rin sa agency na ino-offer nila na vacancies. But all I can say is that madaming opportunity.
Opportunities.
So, yung mga taga-barangay Matandang Balara, um, punta lang kayo. Actually, lahat invited. So, yung mga nearby barangay, uh, anywhere within District three, uh, punta lang kayo. So, we have
Actually nga, Sir Philip, ah, itong darating na March five, ah, ahead of time, ah, magkakaroon na rin kami ng P A. Kasi i-P P A na natin yan dahil nakaset up na tayo sa March five. So at the same time, i-connect din natin siya sa S K. So kasi syempre ang S K ang may hawak ng mga kabataan. So at least, meron na tayong mga, ah, invited guests para mag-apply doon sa, sa nilulunsad nating job fair.
Very good, very good. Uh, sa tulong ng ano, mga S K, for sure, for sure, dadami yung mga applicants on March five.
Yes. Yes, yes.
Okay, Sir Along, thank you very much sa pagpunta nyo.
Ay, walang anuman, walang anuman.
Um, hopefully, ano, we'll see you on March five na lang on the job fair site.
Yes, yes.
Okay.